Ganito yung resulta pagka nagdrive yung hindi naman talaga nagdadrive. Ayan. Nasira nga to mga pare ko. Kailangan natin palitan kasi nga nadali ni misis. Ewan ko bakit bigla siya nagdrive, hindi naman talaga siya nagdadrive. So ayun yung naging resulta. Buti na lang ito lang yung naging sira at uh, wala namang nasaktan at wala ring malalang nangyari kundi ito lang. Ayan. Okay, puro gasgas lang tsaka ito basag. So kailangan lang natin yung palitan. Let's go. Ito yung pamalit natin mga pare ko. O baka magtataka kayo bakit left and right, eh yung nadali lang naman yung sa driver side. So ito lang naman talaga dapat ang kailangan ko palitan. So papalitan ko na rin yung sa passenger side kasi ayan. So may biak na rin kasi nadali na rin dati to. Hindi naman nadaling na disgrasya kundi tinanggal ng tao. Kumbaga sa kalsada bigla na lang hinatak to bigla. So kaya nasira yan. So yan naman yung nagawan ko lang nung paraan, dinikit ko lang. Pero dahil sa nasira na yung kabila, so palitan na rin natin para pantay. Para natin mapalitan yan yung side mirror legs natin. Ito lang ang tatanggalin natin dyan. Ito. Yan, nahatak lang naman to. Okay, tapos may tatlo siyang bolts dito. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Kasi meron kasing ditong isang bolt na nandito sa may ilalim. Siguro dudukutin ko na lang yan. Hindi ko natatanggalin yung sidings na to para hindi na masyadong humaba. Pero pa pwede nyo rin naman tanggalin. Ayan, may dalawang screw lang yan. Pati yan. Then, pwede nyo nang hatakin. Pero ito naman ay baka dukutin ko na lang para hindi na ako magbabaklas. Ayan. Dito naman tayo sa mismong side mirror. Ayan, punong-puno ng <laughs> gasgas. Okay lang yan. Mahalaga ito mapalitan natin. Ayan, meron naman siyang tatlong, yan, dumi pa nga. Tatlong pirasong flower. Yan. Flower nga pala yung mga pare ko. Yung Allen wrench na flower. Yan. So, tatlong piraso lang naman yan. So, gagawin lang natin nga, tatanggalin lang natin yan. Then, palitan natin to. So, gamit lang natin ten millimeter. Tsaka yung nasa dulo. So, gagamitan ko na lang yan ng combination wrench. Yan, tanggalin na muna natin tong dalawa dito. Yan. Nadudukot naman siya. Ayan, natanggal na natin yung tatlong bolt. So, tanggalin na natin yung buong side mirror kasama yung side mirror legs. Okay, tanggalin na natin yung mga screw dito. Okay, yan siya, flower siya. Ito yung gagamitin natin mga pare ko.
Okay. Tanggal na natin yung tatlong screw dito. Ayan. Okay, pwede na natin ikabit dito sa bagong side mirror legs. Okay, ganyan. Okay mga pare ko, ayan, tapos na natin. So gagawin na lang natin, ikakabit na lang natin to ulit dun. Okay. Kabit na natin ngayon. So yun, naikabit na natin. Ibabalik na lang natin ngayon yung mga nut. Naikabit na natin lahat ng nut. Then ikabit naman natin tong pinaka-cover niya. Ganun lang. Alright, so tapos na. Ito yung sira natin, tsaka yan yung bago natin. Right.